Alerts sa Facebook? Halika! Pasok ka muna rito at panoorin mo ito, baka hindi mo pa alam. Kumusta ang lahat? Mga isa sa dapat nating alamin tungkol sa alerts o violations sa Facebook. Lalo pa kung gusto mong kumita ang iyong mga videos sa page o profile man yan, para alam mo kung saan pupuntahan at nang malinis mo ang iyong channel. Panoorin mo ng buo ang tutorial na ito at nang malaman mo ang iyong gagawin kung sakaling magkaroon ka ng alerts o violations. Intro! Pasok! Hey you! Yes, you! Thanks for passing by. You're welcome! Kung bago ka lang sa aking channel, just click like, subscribe, and ring the bell. Nag-on kayo ng professional dashboard nyo? Na-check nyo na ba ang profile nyo kung may mga violation siya o alert? Dahil kung hindi pa, ay halika na at nang malaman mo ang mga dapat gawin. Tips! Sa mga mag-a-apply ng monetization sa page o sa profile man yan, ay kailangan nyo pong linisin ang inyong channel dahil kung malinis ang inyong channel, ay mapapabilis na matapos ang pag-review ng inyong page o profile. Umpisan muna natin sa kung saan makikita ang ating violations o alerts, kaya sundan nyo lang po ang aking gagawin. Pindutin na ang Facebook app. Pindutin ang three lines. Scroll up. Pindutin ang Help and Support. Next, Support Inbox. Then pindutin ang Your Alerts. Ito na po siya ang dami kong violation. Kung mapapansin nyo, meron akong violation na naka-open pa. Ibig sabihin, di ko pa ito naayos. At nakasaad nga rito na ang iyong komento ay labag sa aming mga pamantayan ng komunidad sa spam. Kaya kailangan mo munang ayusin ito para magsarado tulad nito. Dahil hindi nyo po ito mabubura o matatanggal hanggang di ito nasasarado. Pindutin nyo lang ang open at sagutin ang mga tanong. At pag natapos na, lalabas na ang close tulad nito. Ngayong alam nyo na kung saan makikita ang alerts, sa susunod na steps na tayo, ang pagtanggal ng mga violations na ito. Kaya pindutin na ito. Type ang w w w dot free facebook dot com o kung lumabas agad tulad nito, pindutin na. Scroll up! Pindutin ang Facebook in Basic.
Pindutin ang help. Then support inbox. Ito ang mga violations ko na talagang tatanggalin ko para naman malinis ang profile ko. Pindutin ang see full message. Pindutin ang delete. Then delete message. Ganyan lang po ang gagawin nyo hanggang sa maubos nyong mabura ang mga violations. Done! Wala nang violation dito. At nakasaad dito, ang inbox ng suporta ay ang iyong lugar upang makatanggap at tumugon sa mga mensahe mula sa Facebook tungkol sa iyong mga ulat at account. Ngayon, malinis na dito. Check naman natin sa Facebook app. Pindutin na ang Facebook app. Pindutin na ang three lines. Scroll up. Pindutin ang Help and Support. Then, Support Inbox. Pindutin ang Your Alerts. Eto na, malinis na rin siya sa Facebook app. Yun lang po. Bikini Men, meron na po tayong stars sa Facebook at meron na rin sa YouTube ang Super Thanks. Appreciated much po sa mga mag-send ng stars and Super Thanks. Please like and follow my F B profile, Arlene Secorata, and my page, Lynn P H Mix Vlog. Bisitahin nyo na rin ang YouTube channel ko. Just search Lynn Secorata, mag-subscribe para lagi kayo updated sa bago kong upload.